Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 10, talata 17 hanggang 27. Sa Ebanghelyong ito, makikita natin ang isang tagpo na may isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus. Lumuhod siya sa harapan at nagtanong, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" At sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, huwag kang mandaraya, igalang mo ang iyong ama at ina." At sumagot ang lalaki na punong-puno ang pagtitiwala sa kanyang sariling kabutihan. Sinabi niya, "Guro, mula pa po sa aking pagkabata ay tinutupad ko na ang mga iyan." Kaya't magiliw siyang tinignan ni Jesus at sinabi, "May isang bagay pa na dapat mong gawin at ito ang kulang sa lalaking ito. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ibigay mo sa mga mahihirap ang pinagbilhan at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod ka sa akin." Nang marinig ito ng lalaki, siya'y nanlumo at malungkot na umalis sapagkat siya'y lubhang napakayaman. At ang ebanghelyong ito ay hindi lamang para sa mga taong nais magpari, nais maging relihiyoso, nais maging misyonero na sumunod kay Jesus at iniwan ang lahat. Sapagkat nung isinulat ang ebanghelyong ito ay wala pang mga kongregasyong relihiyoso, wala pang mga nagiging pari sa simbahang Katolika, wala pang mga misyonero. Kaya't ang ibig sabihin ng ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Kaya nga, nung sinabi ni Jesucristo kung ginagawa ba ng lalaking mayaman na ito ang mga kautusan, makikita natin at mapapansin na hindi binanggit ni Jesucristo ang unang tatlong utos. Sapagkat ang 10 utos ng Diyos ay maaari nating hatiin. Ang unang tatlong utos ay mga kautusan tungkol sa Diyos.
At ito ay nilagom o binuod ng Panginoon na mahalin mo ang iyong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong lakas. At yung huling 7 kautusan sa 10 utos ay kautusan patungkol sa kapwa. At ito rin ay nilagom o binuod ng ating Panginoong Hesukristo at mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. At kapansin-pansin sa ebanghelyong ito na ang binanggit lamang ng ating Panginoon ay ang mga kautusan patungkol sa kapwa, na inakala naman ng lalaki na nagagampanan niyang lahat. Kaya magiliw siyang tinignan ng ating Panginoon, sapagkat ang Panginoon ay hindi lamang nakatingin sa panglabas na katauhan ng lalaking mayaman na ito. Nakatingin siya sa puso. Kaya nga, para palabasin kung ano ang laman ng puso ng lalaking ito, sinabi ng ating Panginoon, may kulang pa na dapat mong gawin, ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ibigay mo sa mga mahihirap ang pinagbilhan. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At ang lalaking ito ay naging malungkot at hindi siya nakasunod kay Hesukristo sapagkat siya ay napakayaman. Ang ibig sabihin, inilahad ni Hesukristo sa kanya ang utos, ang mga utos patungkol sa kapwa. Ngunit, nung inanyayahan niya ang lalaking ito na ipagbili ang kanyang mga ari-arian, inilalahad niya sa lalaking mayaman na ito kung ano ang laman ng kanyang puso, kung ano ang laman ng kanyang isip, ang ng kanyang kaluluwa, at kung saan siya kumukuha ng lakas. At malinaw sa ebanghelyong ito na ang nasa puso ng taong ito, nasa kanyang isip, nasa kanyang kaluluwa, at ang kanyang lakas ay ang kanyang kayamanan. Kaya nga nagbanggaan, iniharap ni Hesukristo ang unang utos patungkol sa Diyos. Mahalin mo ang Diyos ng iyong buong puso, ng iyong buong kaluluwa, ng iyong buong lakas. At hindi ito nagawa ng lalaki. Sapagkat malinaw na kahit nagagawa niya ang utos patungkol sa kapwa-tao, hindi niya nagagawa ang pinakamahalagang utos na mahalin ang Diyos ng higit sa lahat. Kaya nga, hindi siya nakasunod sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, sinabi ng mga alagad, napakahirap namang makapasok sa kaharian ng Diyos.
kung ganito ang kautusan. Ngunit sinabi ni Hesukristo, hindi ito kayang gawin ng tao, ngunit hindi ito imposible sa Diyos, sapagkat ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos. Kaya nga ngayon tayo ay binibigyan ng liwanag ng Ebanghelyong ito. Nais tayong anyayahan ng Panginoon na tignan ang ating mga kalooban, ang ating puso. Ano ba ang naroon? Sino ba ang naroon? Sino ba ang una nating minamahal? Maaari nating pagnilayan sa pang-araw-araw na buhay. Kapag gumigising tayo ng umaga, sino ang una nating hinahanap? Ang Diyos ba o ang kayamanan? Sapagkat sinabi ni Hesukristo, hindi tayo maaaring makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi tayo maaaring makapaglingkod sa Diyos at sa kayamanan, sapagkat kamumuhian natin ang isa at mamahalin ang ikalawa. Ibig sabihin, hindi maaaring pagsamahin ang Diyos at ang kayamanan. Kaya nga, inaanyayahan tayo ng Ebanghelyong ito na ilagay sa unang lugar ng ating buhay, ng ating puso, ng ating kaluluwa at ng ating buong lakas ang pag-ibig sa Diyos. At kapag nangyari ito, mag-uumapaw ang pag-ibig na ito patungo sa ating kapwa. Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Mateo, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng iyan ay idadagdag din. Hindi masama ang kayamanan. Ngunit kapag ang kayamanan ay nangibabaw na sa pagsamba natin sa Diyos, ito ay nagiging Diyos-Diyosan. Kaya tayo inaanyayahan ng Ebanghelyong ito, sambahin ang tunay na Diyos at itakwil ang mga Diyos-Diyosan. Ang kayamanan ay maaring makatulong sa atin at sa ating kapwa. Ngunit ang totoong kayamanan na dapat nating ingatan ay ang ating pananampalataya sa nag-iisang Diyos na nangingibabaw sa lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.